Naghihintay sa iyo. <laughs> Pagdating ko, mga palangga, wala na. Butalid ang kalaban, mga palangga. <laughs> Tulog na, mga palangga, yung aking anak, mga palangga. <laughs> O, ngayon, pitok-pitok na ang mata sa amahan. Kay alam na, wala na, tulog ng bantay. <laughs> Dahil ginabi tayo, medyo paulan-ulan yung panahon din. Nakauwi tayo, kakaantay ng anak ko, ala, <laughs> butalid. <laughs> Hindi na nakaantay sa atin, mga palangga, nakatulog na. Siyempre, abtik kay ta pagka inana, mga palangga. Oh, ito, pitok-pitok na mata. <laughs> Siyempre, wala nang bantay, matik piti, inahan na, kaon ang inahan, kay paabot ang pagkuhan ng inahan, alas 10, alas 11 na sa gabi. <laughs> Ngayon pa siya kumain, naglaba pa ng mga gamit ko pagdating ko. O, yan, kain muna siya. Oh, malamig-lamig ang panahon, walang bantay. At <laughs> tulog ang bantay. <laughs> Katabi ko siya habang nagbo-voice over ako. <laughs> Tawa ng tawa. <laughs> Pero kinabukasan niya, mga palangga, babawi yan. <laughs> Inis na inis sa akin. <laughs> Tingnan mo, mga palangga, yung aking junior, walang pakialam. Bahala kayo dyan, lumuha niyo dalawa. <laughs> Ayan, mga palangga, hindi ko inaasar yan. Wala yan eh. Maoy din yan. <laughs> Yung itong isa talaga, asar-asar talo tong ate niya. Kaysa dito, ito seryoso to eh. <laughs> Seryoso to buhay niya, kung anong trip niya, trip niya talaga. <laughs> Ano to eh, yung utak nito, impossible. <laughs> Yung mga hindi kayang gawin, gusto niyang gawin na, eh, nako, klaseng utak yan. Ito naman, <laughs> ito yung mahigpit kong <laughs> kaaway. <laughs> You know, nasa likod ko, you know. Kahit natutulog, kahit ano, mata-matahon ko pag nandiyan na siya. Ayan, mga palangga, kinabukasan. Magandang umaga, mga palangga, no? Focus na naman tayo sa langit kasi bibiyahe tayo ngayon. Friday para ngayon, mga palangga. Hindi ko inaasahan, habang nagbibideo ako dyan, may dumadating sa gate. Tingnan mo. May dumating sa gate. Ayan. Sinilip ko, papasok na sana. Ayan na. <laughs> Hindi yan white lady, yellow, yellow lady yan. <laughs> Ayan na, bumili ng ano eh. Hindi ko maintindihan. Tingnan mo mukha, nakasimangot na naman. <laughs> Kasi dumating daw ako, naiinis siya sa akin, dumating daw ako, hindi siya ginising, tulog siya. <laughs> Paano kita gisingin? Eh, paano kami makapaglabing-labing ng mama mo kung gigisingin kita agad? <laughs> Ayan, tingnan mo. Kinabukasan niya, galit na sa akin yan, inis na sa akin. <laughs> Gakumot ang naong. <laughs> Tingnan mo ang pagpasok niya, gigil sa akin. Ngayon naman, dahil sa tayo nakikiramdam lang sa paligid, habang tayo babiyahe, siyempre babanat muna tayo ng kape. Pampainit muna sa tiyan, mga palangga, sapagkat kagabi, ibang klase yung ano ko. <laughs> Nilalamig ako kagabi. <laughs> Dahil na, murag manok, mga palangga, minglabok na yung pagsulod. <laughs> Murag mungaan natin yung anakan niya. <laughs> Ito ara, mga palangga, ha? Ready natin Kopiko. <laughs> Ngayong umaga, dito lang muna tayo sa Kopiko sa Sandal upang mainit-initan na naman ating kuto-kuto. <laughs> <laughs> Ganon talaga ang buhay, mga palangga, no? Habang aking asawa nakahiga pa. Iwan ko ba, ba't napagod? Eh, alas 11 ng gabi, alas 12 ng gabi ata natutulog. Iwan ko kung anong pinagagawa sa buhay nito. <laughs> Kung ano-ano kasi pinagagawa sa buhay, kaya tuloy hanggang ngayon di pagising ko, tingnan mo, pahiga-higa pa. <laughs> Pag mga ganyang oras, mga palangga, di na ako pwedeng tatabi-tabi dyan kay orang bantay, oh. <laughs> Murag mungaan. <laughs> Yellow lady na sa tabi na, <laughs> gising na. Patay tayo. <laughs> Yeah, may higop na muna tayo ng kape, mga palangga. Hindi muna tayo asarin yung yellow lady <laughs> kasi asar na yan. <laughs> God bless, mga palangga. Bye.